That's why I'm very happy. Buti na lang nakita ko si Sir Nino Mulak na tumatumbling-tumbling sa internet. And meron siyang iniinom na gatas. And yun nga yung Healing Kansi Gold. So nakuyuris ako, ano bang meron dito sa gatas na to? So naalaman ko na yung calcium pala niya is... Is! <laughs> Pumipuyok po tayo kahit dito ha. Na yung calcium pala niya ay nano yung kanyang component. So, ibig sabihin, mas mabilis yung absorption sa katawan. So, pag mas mabilis ang absorption sa katawan, mas matutulungan niya ako para sa daily activities ko. Next, yung protein. Ito na rin yung number one source ko of protein kasi mataas yung protein component niya. And, kailangan natin yan para ma-prevent yung mga tinatawag na muscle loss and para ma-maintain natin yung healthy weight natin. And of course, meron din itong mga multivitamins na very important para sa immunity ko para ma-boost ang aking energy and makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit. By the way, kapag umiinom ako nito, 1 to 2 tablespoon sa isang basong tubig. Ang sarap! So yung lasa po niya, baka manibago kaya kasi hindi siya ganun katamis. Ayoko rin kasi ng sobrang tamis and masyadong maraming sugar sa gatas nila kasi of course, pag sobrang sobra, -sobra yung sugar, added energy yun. Tapos kung hindi ko naman nagagamit, masasayang lang. And going back sa story ko kanina, yung uh, elbow pain ko, tapos yung mga knee pains ko, alam ko na kapag tuloy, -tuloy ang pag-inom ko nito, and of course, sasamahan ng proper diet, kompleto with vegetables, mga prutas, and of course, pagpapakonsulta sa ating mga doctors, at pag-iwas sa mga bisyo, sa alak, sigarilyo, mas mabilis makaka-recover yung sakit sa aking siko. So, ito palang healing kan si Gold ay may 984 grams of protein, carbohydrates, tapos may mga fat of course, omega-3. So, important to sa heart, and colostrum, meron din siyang taurine, and choline, which is important para sa immunity natin. May collagen type 2. Yan. So, important to para sa skin elasticity, sa joints, and HMB, and eto, nano-calcium na 1000 mg. And may onting phosphorus, magnesium, and sodium. And yung friend ko nga actually kakatanong lang sa akin, kakachat sa akin kung ano daw ba yung mga marirecommend kong gatas. So actually ang nare ko ngayon is healing cancer gold sa mga friends ko at sa family members ko. Kasi alam ko makakatulong sa kanila to for their number one source of calcium. Wow! Dalawang milyong piso na! Woo! Yay! Yes! patuloy lang sa pag-order lahat. Patuloy pa rin ang pagtaas ng bilang. Hindi na kailangan pa lumabas. Iwan lang ang inyong numero at telepono sa ilalim ng video na ito. Tatawagan kayo ng team ng customer service ng Healing Cancer Gold para magbigay ng payo at tulungan kayo maglagay ng inyong order. Ang produktong ito ay madaling i-deliver sa inyong bahay gamit ang T&J Express Delivery Service. Tandaan! Healing Cancer Gold! Order!